Hello guys, today is March 1, 2025 and today is our family day. Ayan. Ano kami? Maaga kami nagising, mga 5 o'clock ng madaling araw kasi akala namin maaga kaming aalis. Nagmamadali pa naman kami. Eh, yung pala 8 o'clock pa sila darating. Punta kami kasi ng condo nila. Magdadala ng mga aircon, mga gamit dun. Kasi <clears throat> na-delay nang na-delay. Dapat noon pa kami pupunta kaya lang nagkasakit nga sila ng 2 linggo. Kaya 2 linggo sila hindi nakauwi dito sa Cavite. Kaya doon muna kami kasi nga may aasikasuhin doon. Ito yung aking makeup of the day. Hindi ako masyado nag-makeup. Nag-ano lang ako, eyebrow powder, tas pinatuan ko ng eyebrow coat. Saka yung magic lip oil. Hindi na ako nag-foundation, saka mga concealer kasi nagmamadali. Akala ko kasi alas 7 darating na sila, eh, hindi naman pala. Kaya ayan. Tapos, ito yung OOTD ko. Short, saka ito. Tapos itong eyeglasses binili ko sa Shopee. Hindi ko na kasi nagagamit yung mga ganyan, kaya sinusuot-suot ko. Pero walang grado yan, pang Japorms lang. Saka itong relo na to ulit kasi bagay sa damit ko. Tapos sa bag ito, para medyo malaki. Ayan. Ito yung ginamit ko dati nun sa ano, yung nagpunta kami ng Hong Kong kasi malaki yan eh. Yan yung ginamit ko nun. Ngayon ko lang ulit magagamit. Nakalimutan, di alam ko saan inilagay kasi yan eh. Buti na halongkat ulit.
Alam niyo yung sitwasyon doon pag umuulan. After nung ulan,
Oo, mga ano dyan.
Ayun na yata yun. Sa glass Yan ba yun?
Wish 107.5. Anong wish mo?
Wish 107.5.
Ayan. Nag-aakyat kami ng ladder. Hintay pa namin ng parang cart. Tapos isasakay sa elevator. Ang liit lang ng elevator nila.
Isang ang lagay dito, saan ang saan yung salamin niyo? Dito? Yung shower? Ay, isa lang. Mabilis naman ang tapos.
Gagawa pa rin sila. Wala pa rin yung swimming pool.
Pero
<laughs> Ang gulo ng buhok.
Meron nga lagi sa roon na ano eh.
Papagawa na nila yung Salamin sa bathroom.
dito eh.
Saka aircon. Kakabit na.
Ah, sa banyo.
Pero hindi pa na ano yung ibang gamit. Pati yata TV lalagay na. Bihi na kami bago dumating gagawa.
Pero hindi sila magsasampa ng ano.
Yung CR.
Ng
Ayan yung pool. Ayan. Si Madam. Sa Latika. SB19. Dito kami kakain sa Buddies.
Eh, kulang pa eh.
Ang ganda nito eh.
Uy, kinat mo, sinama mo yun sa ano? Sa banyo, yung maliit lang.
Ano to, lalagyan ng halaman?
Ay, ah, pang ano, pandilig to. Tingnan mo.
Ang cute nga eh.
Ay, no, parang didilig.
Ito.
Yung boses ko sa video, parang ang tining. Ha? Pero parang plastic lang siya, hindi siya tunay na ano.
Ang ganda rin to. Rattan.
Oo. Pero ganda, no?
Oo. Ang ganda nung sapin niya, oh.
Ganda.
Ang ganda.
Ito, lambot ah.
Parang ano, sweater yung ano, punda.
Cute. Ang cute ng mga. Nice. Tapos ganito yung bag, te, oh.
<laughs> Oo, parang hindi ito, oh.
Ayun yung bag.
Ito pa palang kulay.
600, oh. Cute, no? Cute ng mga ganito to, oh. Ay, social naman ito. Parang ayaw magpa-upo, no?
Saan? Pero ang oh, 99 pesos.
Ganda ng kulay. 99 na lang yan. Ito yung mga 99 din to eh.
Kulay pink.
Pakita mo. Ay, pati ito 99.
Ito, 99.
Eh, cute din nga to eh, no?
Ewan ko, pero mas, parang mas bet sa personal to.
99. Parang, ganito yung mga, ang dumi na. Wala pala itong kulay.
Ang cute.
Maganda ba yung puti? Parang cute siya.
Panggits yan, di ba?
Ay, kakasya sa'yo. Ay, maganda yan sa video. Yung isa lang, wait lang. Ay, ito isa. Ah, cute din. Tsaka ito, tingnan mo ito isa. Ay, hindi masyado yan. Yung dalawa maganda. O, sige, tingnan mo. Naman ito, magkano siya?
Thailand.
Tingnan mo yung presyo.
Meron pang ibang kulay.
Tingnan mo ang presyo. 219 lang.
Hmm?
Parehas lang yun.
Eh, maganda ito pang beach, no? Ito yung isa. <laughs> Ang cute niya. Lang. Mababa? Nakababa kasi. Di ba na?
Ano to? May ribbon.
Kaya nga eh. Ano magkano to? Pero cute siya.
Duster.
Master ni Mama.
Ano?
200.
Ano siya?
Ang cute, no? Ito maganda lalagyan na ng alahas ba to? Cute, no? Laki ng copies. Pero yun mo, yun ang gusto ko eh.
Ano yung coaster?
Ito, poster. Oo. Uy, mahal, 270.
Eto talaga, ginagamit ba talaga yan? <laughs> O display lang?
Pwede. Ito yung uso, ito yung naka na ano, yung sa dati namin flat.
Ang ganda naman nito. Ay, ang galing.
Hey, ay ate. Ito yun, oh. Check.
Ano yan?
Ganito yung nakikita kong display doon sa dati namin pinagtirhan.
Meron kaming ganyan yung bilog-bilog.
Na condo. Pero maganda naman to.
Ano yan? Sungka.
Sungka ba yun?
Ay, hindi ba? <laughs>
Oo, pang sungka. Ayan, no, may shell. Pero bawal.
Pero ano, may lamesa tsaka maliit na upuan.
Pero
Ang cute.
ang cute nito. I mean, ang cute ng mga picture frame natin.
Ang ganda. Ay, upuan. Ayun o, ang cute.
Talaga pwede upuan yan, no?
Yun, tumba-tumba. Ganda.
Doon tayo sa mga PSP.
Ang cute. Cute.
Ay,
Ano to?
this one's Hi.
Ang cute to.
I like that one.
Yung pusa.
That red too. Uy, gang. Tara, biligin natin regalo to kay mama. <laughs> Magugulat kaya? Magugulat kaya yan?
Ang liit-liit naman yan.
Uy, ano to?
Ito.
Ay, yan. Cute yan. Yan, cute yan.
Cute to.
Magkano yan?
Ayan o.
Ayan lang. Oh. Ay, may strap pa nga siya eh. Oh, tapos kaya ganyan mo na parang wallet. O, diba?
Ito rin oh.
Kitang-kita ka, malayo ka pa lang. Diba? <laughs> Ang cute.
Oh, wristlet.
Ayun o, sama.
Wristlet ba tawag sa ganyan?
Ay, hindi masyado maganda ba pag black?
Ay, kumikinang.
Ayan siya. Diba, subtle lang. Ang cute niya. Ay, yung isa. Ay, maganda to.
Kaya lang hindi masyado.
Parang ano, silver.
Ano?
Tring!
Ang dami damit mo.
Huwag na ba ako maling? Nakatabi ka kasi dyan.
Madami po.
Punta na kami dyan.
Cute.
Sa food court?
Naglalakad na kami. Ang cute to.
Ay, ang ganda. Kulay green.
Nagpa-vlog pa.
Ito kulay yellow.
I-vlog mo to, tungik. Maganda.
Oo nga.
Ha?
Nire-reels na yung puti at saka yung green.
Nang? SM. SM ba?
Ano?
Haggard na. Merienda. Tagal namin. Ba't ka nakamas?
Ayoko, baka maawa ko ng sakit.
Merienda lang kami. Bago umuwi. Baka mag-dinner na rin tayo, no?
Ay, hindi na ako kakain ng kanin.
Dito kami sa food court ng Landmark. Ay, ng Glorieta.
Huwag mo sama, basic lang. Tissue ka mo.
Mati tayo.
Ayun.
Pero pinicture may kay Roan.
Punta kami ng condo nila Roan. Ay, ano yun? Dito kami. Eh, ito yung condo na tinitirhan nila.
Di ba mas maliwanag?
Ayan, ito yung bago nilang condo na tinitirhan.
Tabi nga ng kama. Ah, gano'n. Tabi ng kama lang, kaya nga sabi sa'yo, baka nangangamoy kami.
Cabinet. Ano to, Roan? Bigay na to mismo.
Oo.
Yung cabinet na to.
Saan?
Paano to i-lock?
Turn mo. Mabigat yung pinto mo.
Dami naman pala dito.
Ito CR. Kaya lang nagsi-CR si Papa. Ito ano to?
Dinala si Brian namin sapatos niya kasi nagbaba.
Cabinet.
Cabinet? Ah, washing machine.
Washing mo. Asa yung mga damitan nyo yun?
Dito lang. Yung cabinet ko. Mas konti yung kama.
Ayan. Tapos ito lamesa. Mas malaki yung dati nilang condo.
Uy, ba't ginano mo din yung loob? Gago, hindi amin to.
Pero parang mas maganda pa yung condo niyo.
Hindi. Yung dati nilang tinitira.
May hagawan ba natin?
Ayan. Oh.
Roan, parang pag ginawa mo yung condo niyo, ang ganda rin yun.
Ito yung lamesa.
Oo, kasi one bedroom yun. Pero to may balcony.
Gagawin mo sa pabig.
Saka yung
Ayan.
kama.
Meron lang, kulang ano.
Ay, diyan ka nagsasampay.
Tapos meron silang terrace. Terrace ba o balcony?
Ikaw.
Doon dati walang balcony.
Ito, mga kainan yan sa ibaba.
Pwede pala kayo mag-cover dito. Ay, dito ka nagsasampay, Roan?
Mga kainan. Oo.
Ay, ayan yung swimming pool.
Yung mga kainan, nasa kabilang tower yun sila.
Yan yung swimming pool na liliguan natin.
Oo. Parang third floor kaya tatadaan. Hindi ko pa napupunta.
Ay, kadugtong niya na building niyo?
Tower 2 yan.
Parang ano no,
Tower 1 sa amin.
indoor siya.
Tapos yung mga restaurant sa ibaba dyan. Sa harap, mga park.
Roan, dito ka nagsasampay?
Oo.
Oo nga, no.
Ano, maligo.
Kaya lang ang view nyo dito, mga building lang din.
Wala, building.
Hindi kagaya dun sa dati nilang condo.
Oo.
Walang ilaw dito, Ro? Ro? Walang ilaw dito sa balcony. Ayan, may ilaw <laughs> naman pala. Ayan na.
Ano, tara na.
Ayan, teka lang. Oh. Ayan. Tapos pwede kayo magkape-kape dyan.
Ah, ito hindi na ito.
Uy, wag mo isama niya eh.
Ito, Roan.
Uy, i-ano mo. Sarado mo na.
Isara niyong mabuti, Roan, yung ano niya.
So, ayan na. Tapos ito yung kama nila.
Walang lock yan, Roan.
Yung. Ba't tagal nagpapa? Tumatay siya?
Mga anong tagal.
Ewan ko. Ito. Ito Roan yung binigay kay Brian.
Yung.
CR nila.
Ano yung di kuryente?
Oo, okay.
Ito.
Roan, maganda yung unan niyo.
Malaki yung CR nila, oh. Maluwag. Parang mas maluwag to, Ro, kaysa doon sa dati yung CR. Sa condo.
Hindi, parehas lang.
Medyo parang.
Hindi, mas maluwag to, ma.
Maluwag yan, maluwag to.
Ang luwag nung shower area, oh.
Washing machine.
Dito sila nag-stay ngayon. Yung dati nila sa ano, wala na. Yung pinunta namin kanina, yung kanila talaga yun.
Washing machine ng ano to, ng condo.
Ito, inuupahan. Ayan. Ayan siya. Medyo malaki naman to kaysa dun sa yung pinuntahan namin condo kanina. Mas malawak to kasi nakadalawang kama pa. Oh. Dalawang kama.